Good morning, guys! Yon, short ride muna tayo. 1 2 1 2 lang. Sarap magbike. Rock music, pasok. Palusong to. Alright. Woo! Dito na tayo sa Grotto Church. Ikutan natin. Ayos. Let's go!
Withdraw muna tayo.
Teka, withdraw muna ako. Alam mo na ako dito. Waiting para makapag-withdraw. Alright. Dumaan din ako dito sa cemetery. Tingnan ko si tatay. Baka puro damo na yung pwesto niya.
Dalaw tayo kay tatay.
Ito na nga yung pwesto ni tatay. Okay naman, malinis. Walang damo. Ito, pahinga muna konti. Tapos, padjak na. Let's go! Sarap magbike! Sarap ng simoy ng hangin kahit mainit. Kahit tirik ang araw. Muson na tayo. Let's go! Amaresa. Kapadyak.
Na tayo.
Inom muna tayo ng buko. Grabe, nakakauhaw na.
Pagod.
Woo! Alright. Thank you. Pahinga muna tayo. Pagod na. <sighs> Alright. Padjak ulit. Palusong. Pero 1 2 1 2 pa din. Para mabilis. Sarap magbike. Exercise na din to.
Munisipyo.
Approaching. Ito na, munisipyo ng San Jose del Monte. Alright.
Padjak all the way ulit sa tirik na araw. Yun, nagsalamin na ako kasi sobrang tirik na ng araw. Let's go! Sarap magbike! Woo! 1, 2, 1, 2, yep. Alright. Sarap ng hangin kahit mainit. Let's go! At yun na nga, dito natatapos ang aking video sa pagbabike. Thanks for watching. Bye-bye!